Hi guys, good afternoon. Ngayon po ay magdilig ako. Ito po ang mga lemon, ang daming bunga. Ayan o. Ang mga bunga ng ating lemon. Diligan natin. Tapos yung kalabasa ko ang taba, oh. Tumpa, dito hindi abot yung ating pangdilig. Yan pa na ano, oh. Ang tataba ng kalabasa ko. Namumulaklak na rin yan. Oh. Hindi abot ng ating tubig. Hanggang doon. Doon sa ano. Tapos may mga mani ako doon sa banda roon. Kailangan ang ating hose mababa. Dito lang mababa. Ayan, diligan natin dito. Tapos yung sili, o malnourished yung sili kasi sobra ng init. Ay, mahangin, oh. Nililipad yung hangin. Ayun. Ang hangin, hangin. Sayang, di naabot yung iba. Ay, tingnan natin. Abot pa ng, ayun, maiksi. Hanggang dito lang tayo, hanggang dito lang. Mahangin, nililipad yung tubig. Ayun. Ay, naku, mahangin talaga. Hindi kaya. Ano yung ano, sayang yung mga bulaklak nito, mga na, ano, sa sobrang, yung umulan ba ng yelo. O, ayun, ang daming bulaklak na isang lemon yun. Ayun. Kaya lang hindi abot. Ayun. Natutuwa ako dito sa mga ano na to eh. Ay, nababasa na rin ako. Basa na rin ako. Yan, diligan natin. Tapos ito yung ano, yan. Dilig-dilig. Dito na lang tayo magdilig sa naaabot. Yan po. Natutuwa talaga ako sa aking mga tanim. Taba na. Tapos ito naman, oh. Itong ano, papaya, oh. Yan. Tanim kong papaya. Sana hindi mamatay sa sobrang init na yan. Yung kamatis, oh. Ay, nalulunod. Ito na, ha. Nawala yung mga bulaklak nito, oh. Wala nang mga bunga tuloy. Dilig tayo ng oregano.
Itong aking oregano, diligan natin. Oregano, oregano. Alam niyo ba itong mga ano to ay galing pa yan sa Pilipinas, gansa. Ayan. Ating chicken. Tapos ito, ano kaya ito? Ayan. Ayan, oh, wala nang tuka. Putol ng tuka niya, oh. Mga galing pa yan ng Pilipinas. Ayan, dilig tayo, dilig, dilig, dilig. Andun sila, mga naglalaro doon. Ayan. Thank you, Lord. At umaano yung ano ko, yung oregano, oh. Dumadami. Basta palagi lang diligan ng ganso. Tapos itong halaman, namatay. Ayan, meron ako ditong malunggay. Ay, naku, namamatay din yung malunggay. Dinali pa ng manok ito. Tapos ito ay atis. Atis yan, atis. Dito sa likod. Hindi pa kasi tapos yung mga tataniman dyan ng mga ano, mga gulay-gulay. Punta natin sa likod. Itong likod. Oh. Yan, ang laki, laki-laki nitong ano, tataniman ng ano, mga gulay. Ito natin ang dilig. Tuloy tayo sa pagdilig. Namatay yung ano ko rito, yung tanglad, oh. Lagi kasing inaano ng manok. Ito, nilagyan ko ng harang para hindi niya mahukay ng manok. Ayan. Dilig-dilig tayo ng halaman. Dapat ang pagdilig ay umaga at hapon para hindi mamatay ang mga halaman. Tapos ito, oh, yan, mamatay na to, oh. Gugon to sa amin, eh. Gugon ba to?
Namatay na siya. Yan, umaga hapon ang dilig ko rito. Kasi kailangan alagaan. Pag hindi mo alagaan, lahat yan mamatay dahil sobrang init dito. Ang init dito ay nasa maabot ng 38 na. 38, 40, aabot pa yan ng 50 eh, 53. Oh. Ayun. Umano na yung ano ko, yung aloe vera. Ito na yung aloe vera ko. Yung sili, ito yung sili. Ito naman, oh. Ayun, may kalabasa siyang, ay, ano siya, may papayang bumubuhay. Ayun, oh, may bulaklak na siya, oh. May bulaklak na. Ayan. Ano kaya? Ayun, oh, may bunga na siya. Ay, ano ba yun? Oh. Oh, shit. Ano ba yun? Nabasa na ako eh. Ano ba yun? Nabasa pati yung cellphone ko, oh. Ito talaga, oh. Oh, yan na, yung butil ng bunga. Sana hindi maano. Oh. Ayan na siya, oh. Diba, kakatuwa naman. May bunga ng aking tanim. Diba, ang ganda talaga pag may tanim ka. Bunga na siya. Ito yung mga anak ko. Tapos ito, ang daming sili, oh. Pinitasan na namin to, pinangtinola. Ngayon, yung mga ano, inaano ko rito. Diba? Sarap mananim talaga. Sarap magtanim. Ay! Ano ba naman yan? Laging nabasa na pati ako. Itong ano, sili namamatay na, oh. Hindi kaya ng init siguro. Kaano na siya. Ayan, hugasan natin konti. Ayan, guys. Ano? Gusto kong kunin yung ano, yung itlog. Inunahan ako ni Hamudi mag-harvest ng itlog. Ayan, tama na yan. Tapos na tayo magdilig.
Ayan. Sa wakas, natapos din. Ayan, lagay natin dyan. Ayan, natapos din magdilig. Ay, thank you, Lord. Ay, tingnan natin yung manok doon. Ay, hindi. Punta tayo sa... Ay, dito na nga muna. Kaya mainit. Ayan, punta natin yung manok. Nabasa ako. Nabasa ako. Ang init, Diyos ko Lord. Hapon na pero ang init-init. Tingnan natin dito yung ating manok. Bisitahin natin. Asan na kaya ibang manok? Bakit kunti na lang yan? O, tingnan mo yung sisiw. Malaki na yung mga sisiw. Oh. Bilis lumaki ng mga sisiw. Yung mga sisiw. Oh. Laki na nila. Ayun. Ang manok namin ay nasa 14 yan. Pero, ano, saan kaya napunta iba? Tingnan nga natin. Wala na yung ano, ibang manok. Kunti na lang talaga andito. Oh. Init. Tandang. Nainitan kasi, sobrang init kasi hindi na nila kaya. May namatay ng ano, isang araw, may namatay ng isang manok dito. Kukukuk! Kukukutak! Kinuha na yung itlog. Wala nang itlog dito. Baka andun sa ano, sa kabila. Kasi ba naman, dapat talaga. Ay, ayun, PSXCB, nandun sa labas yung isa. Panot na pati iba, oh. Ang init, ito ang labas niya. Ito na, itong ano na to ay, tataniman to ng mga gulay-gulay. Oh. Yan, ang init. Naku, hindi ko kayang init. Pasok po tayo. Whew. Itong aming bilya. Itong sala namin. Ayan, ang kalat. Hindi ka ano. At dito naman ang kwarto ko. Ayan, pakita ko kwarto ko sa inyo. Ay, naku, may labahan pala ako. Hindi ko palang ano, itong higaan ko. Ayan.
Tapos yan, ang mga gamit ko, chichiburechi, cabinet ko. Tapos, ito naman ang aking, ano, oh, walang signal. What happened? Walang signal. At yung aking nilalaba, ayan. Yung nilalaba ko rito, limot ko na. Ayan. Magbabanlaw ako pala. Oh, ayan yung nilalaba ko. Itong CR namin. Ayan. Ayan. Maglaba tayo, maglaba. Ayan po, guys. Ayan po, guys, yan lang po ang i-share ko sa inyo. Ngayon kasi maglalaba ako. Ito ang aming CR. Ayan. Ayan po, guys. Thank you for watching, guys. Oh, bakit may maleta rito? Ayan po, guys. Ayan. Thank you for watching, guys. And please don't forget like, share, comment below. At nang sa ganun po ay updated po kayo sa aking lahat na new video coming up. And thank you for watching, guys. And God bless. Bye-bye.